Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang atin hong programa ay napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Sa mga nagtatanong kung paano tayo masusubaybayan gamit ang radyo, pwedeng-pwede po seven oh two D Z A S sa N C R, eleven forty-three D Z M R kung kayo po ay nasa Northern Luzon, at syempre ang D Y V S sa Visayas at ang D X K I F E B C kung kayo naman po ay nasa Koronadal, South Cotabato. Tayo po ay magpapatuloy sa ating pag-aaral at pag-uusapan natin paano ho tayo makakaranas ng kapayapaan mula po sa karanasan ng anxiety, no? From anxious to peaceful. Yan po ay isang napakagandang bagay. And I would say, kagaya ng palaging sinasabi ng karamihan, it is timely at the same time timeless. Napapanahon at hindi po nalalaos ang topic na yan dahil ang tao talagang uh, palagi pong nararanasan itong mga pangamba, pag-aalala, lalong-lalo na pag tinitingnan po natin ang mga nakalipas na panahon, tinitingnan natin ang mga kaganapan sa kasalukuyan, at iniisip natin ang mga negatibong bagay na posibleng mangyari sa hinaharap, no? Kaya pagka ho lahat ng bagay na yan ay nagkasama-sama, nako, magpo-produce po sa atin yan ang kakaibang klase ng uh, pag-aalala. At ang nakakalungkot po, uh, pag tayo po ay nag-aalala, nagiging bulag po tayo sa mga pagpapalang nasa paligid natin. Sabi nga ng isang author, worry is a thief that robs us of joy. Ang uh, pag-aalala daw po ay isang magnanakaw na inaalis sa atin ang kagalakan. Abay, totoo nga naman. Sa mga sumweldo, halimbawa, o nakatanggap ng bonus, Nandun yung feeling na, wow, praise the Lord, salamat sa pagpapalang ito. Di po ba? Kaya lang, pagka ho biglang napaisip tayo sa paano na kaya ang mga darating na araw, paano yung ganito, paano yung ganyan, nako, unti-unti yung kagalakang meron ka sa pagpapalang tinatamasa mo na, abay, unti-unting naglalaho. Kaya masasabi po natin na hindi ito ang klase ng buhay na nais ng Diyos para sa atin. Kaya lang, ang uh, nagiging problema po, yung pananaw natin pagdating po sa kapayapaan ay naiiba sa tinuturo ng banal na kasulatan. Sa madalas at sa maraming pagkakataon, ang konsepto po ng karamihan pagdating sa kapayapaan, it is the absence of problems. Ang totoo po, habang tayo ay nandito sa mundo, eh hindi ho tayo pwedeng maging problem-free. Ibig sabihin, maraming challenges. At bakit po natin nasabi yan? Well, una, dahil tayo po ay namumuhay sa isang uh, mundo na meron pong curse of sin, di ba? Ito po ay sinumpa. At dahil po dyan sa curse of sin, ay nakikita po natin yung ating uh, vulnerability. Ang tao ay humihina, tumatanda, ang kakayahan po natin nagbabago, ang kapaligiran po ay nagbabago din. Kaya alam po natin na bagamat sa ngayon ay marahil meron tayong kalakasan na pwede nating masandigan, alam natin na yung lakas na yon sa pisikal, ito po ay magde-deteriorate eventually. Yan po ay hindi naman pananakot, yan po ay pagsasaad lamang ng totoong karanasan ng bawat isa. Kaya kung dyan po tayo sasandig at dyan tayo kukuha ng lakas sa mga bagay na pansamantala, eh sadya pong makakaranas tayo ng kapayapaan pero pansamantala din. Kaya kailangan nating maunawaan ano ba tinuturo ng Bible about peace at ano ba yung dapat nating maranasan. Ito ho ang good news. God's preferred state of humankind is that we live free from fear, experiencing shalom o yung peace na tinatawag. So from Genesis all the way to the last book of the New Testament, yung Revelation, makikita po natin na napakarami at napakayaman sa mga references na nagpapakita na ang nais ng Panginoon is for us to have a fear-free, peace-filled world. Ngayon, siguro sabihin nyo, eh Pastor, sabi mo, hindi tayo magkakaroon ng problem-free existence sa mundong ito. Totoo. But we can experience a fear-free and peace-filled world. Anong ibig sabihin niyan? Hindi po nakasandig sa mga bagay sa mundong ito at sa mga temporaring bagay yung pong kapayapaan na binibigay ng Panginoon. So tingnan po natin ang ilang halimbawa.
For example, sa Numbers chapter six, twenty-four, all the way to verse twenty-six. Ito po yung tinatawag na priestly blessing o yung basbas. Ang sabi ho ng passage, May the Lord bless you and protect you. May the Lord smile on you and be gracious to you. May the Lord show you His favor and give you His peace. So mapapansin mo na ang uh, basbas po na ito ay humihiling ng pabor o pagpapala mula sa Diyos at kapayapaang nagmumula sa Diyos. Kasi kahit meron po tayong kasaganaan, pag alam natin na yung kasaganaan is temporary at yung capacity natin para maranasan itong mga kasaganaan na ito is also temporary, then nawawala po yung ating ano eh, kapayapaan. Napupunuan tayo ng pangamba. Kaya napakahalaga po na ma-realize natin na even in the priestly blessings, ang kapayapaan po ay hangad ng Diyos para sa atin. Ito pa, sa John fourteen verse twenty-seven, ito po ang sinabi ng Panginoon, Peace I leave with you, my peace I give you. I do not give as the world gives. Do not let your hearts be troubled. Do not be afraid. Ang napakaganda po dito, una, merong pangako ang Panginoon na bibigyan tayo ng kapayapaan. Pangalawa, may utos. Ano yung utos? Do not let your hearts be troubled. Do not be afraid. Ayan. So, ibig sabihin nito, mga kapatid, meron tayong responsibility to not allow our hearts to be troubled and not be afraid. Now, interestingly, kadalasan pag nakakaranas po tayo ng fear or tayo po ay troubled, madalas ang iniisip natin, we have no choice. Ang iniisip natin, ito po ay reaksyon that naturally comes at hindi natin kayang kontrolin. Kaya kadalasan po when we experience yung feelings of being troubled or when we are afraid or fearful, kadalasan ang akala natin, sa pantahan natin, wala na tayong magagawa. Nangyayari lang ito. Pero kung papansinin niyo po ang talata, inuutusan tayo. So ang ibig sabihin, we have a choice, number one. Pwede mong piliin na ikaw po ay mabagabag or pwedeng hindi. Pwede mong piliin na ikaw'y matakot o pwedeng hindi. So ibig sabihin may choice. So tanggalin natin sa kaisipan natin yung uh, paniniwala na wala tayong choice. We have a choice. Pangalawa, at napaka-importante, hindi lang we have a choice, but we have a better option. Meron po tayong mas mainam na pe pwedeng gawin. Ito po ang sinasabi sa Philippians four, six to seven.
Ang sabi ho ng passage, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. So pansinin mo, inuutusan na naman, do not be anxious about anything. About anything, no? Kasi ibig sabihin nito, sinasaklaw lahat eh. Lahat ng bagay na nagdudulot sa atin ng uh, bagabag. Ito nga ho ang problema kadalasan, ano? Uh, ang isang bagay na pwedeng magdulot ng kapayapaan sa iba, eh nagdudulot ng bagabag sa iba. O, let me give you an example. Halimbawa po ay isang daan na lang. No? Pagbukas ng wallet mo, isang daan na lang nandun. Sa iba, nako, isang daan na lang. Pero halimbawa, yung isang daan na yon, binigay mo dun sa nanlilimos. Sabihin nun nanlilimos, nako, salamat sa Diyos, may isang daan. Di ba? So pansinin mo, uh, same object, pero magkaiba ng response. To one, nandun po yung nervyos, takot, bakit isang daan na lang. To the other one, ay nandoon po ang uh, pasasalamat sa isang daan. So bakit nagkaroon ng magkaibang response or reaction? Kagaya po ng ating sinabi, depende yan sa ating perspective. Kaya nga dito sa passage na to, napakarami ho, pamilyar sa atin to eh, marami hong tinuturo ito. Ang sinasabi niya sa atin, una, do not be anxious about anything. So, you can do something with your anxiety. At sinasabi ng Panginoon, ayoko dyan sa anxiety mo. Tanggalin mo yan. Do not be anxious. Now, eto po. Paano natin gagawin? Sabi niya, but in every, take note ha, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. So the better choice is to bring your concerns to God. First Peter chapter five verse seven, hindi ba? Cast all your anxieties or cares upon Him, for He cares for you. No, hindi lang niya sinasabi sa atin na dalhin natin sa Diyos. Ang paliwanag niya sa atin kasi yung Diyos may pakialam sa iyo at nais niya na maging maayos ang kalagayan mo. Ang kagandahan po ng passage na yon, hindi lang niya sinasabi na meron kang pagdadalhan ng iyong kabigatan. Ang tinuturo sa atin is that there is a better choice. At hindi lamang yon dahil ang Diyos mismo ay concerned sa atin. So ibig sabihin, yung paglapit natin sa Diyos ay nakapagbibigay po sa atin ng kapayapaan dahil una, nandoon yung invitation to come. Number two, there is the assurance that He cares for us. Di ba? Handa siyang makinig, handa siyang tumugon. Mahal niya tayo. Ang ganda ho ng sinabi, by prayer and petition with thanksgiving. Panalangin, humiling. Anong ibig sabihin nito? Now you have access to God. Dalawang bagay kasi ito, no? Dito po sa uh, lugar namin, may mga biruan eh, no? Hindi naman po ito lahat, no? Bagamat uh, siguro kahit saan may ganitong biruan. Uh, paminsan ho, pagdating sa mga politiko, ang sabi nila, hindi lahat to ito ha, hindi ko nilalahat, but uh, this is just a, a common joke, no, para po sa panahon ng eleksyon. Sabi nila, meron daw uh, politiko na madaling lapitan. Meron naman talagang ganyan, di ba? Pag nilapitan mo, tutulong. Kaya lang, meron din daw yung madaling lapitan, pero mahirap hanapin. <laughs> So, ibig sabihin, okay, malalapitan mo kung mahahanap mo. <laughs> Yan ngayon ang problema. Ngayon, kaya ako po nabanggit yan, eh hindi ganun ang Diyos. Madali siyang lapitan. Bakit? Dahil pinadala si Jesus para sa atin. Kaya nga, pag inunawa mo yung sinulat sa aklat ng Hebreo na sinasabi na we can come boldly into the presence of God, alam mo na yan ay isang bagay na hindi maisip ng mga tao, lalong-lalo na nung panahon ng Lumang Tipan. If you remember yung design ng templo na nanggaling po sa uh, latag o yung disenyo ng tabernakulo, yung pong uh, layers at saka yung uh, chambers dun sa loob, ay pinapakita na hindi pe pwedeng basta didiretso ka lang doon sa Holy of Holies. Ang totoo niyan, may mga kanya-kanyang lugar hanggang saan ka lamang. Yan, meron ganun eh. Uh, so kung ano yung katayuan mo o yung responsibility mo, meron lang pong designated place na hanggang doon ka lamang. Uh, pa- paunti-unti yan. Ngayon, ito po ang magandang challenge dito, mga kapatid. Yung magandang hamon po rito, nung si Jesus ay namatay, if you remember yung account sa Gospels, uh, yung pong tabernacle o yung templo, yung, yung uh, tolda, no, na humahati, o yung kurtina na humahati, yun pala yung mas accurate translation, yung kurtina na humahati, tabing, sabi ng ibang salin, yan po ay napunit. Now, anong significance ng napunit na tabing? Yung tabing kasi na yon is very important dahil yan po ang naghihiwalay sa Holy of Holies sa iba pang bahagi ng templo. Yung pong nasa loob ng uh, tabing na yan, yan po yung Holy of Holies. It signifies the presence of God. Na yan po ay nahati, it symbolizes na tayo po ngayon can have access to God. We can come to the very presence of God. And this is because of Jesus Christ. Kaya ang sinasabi po sa atin dito, lumapit tayo. Bakit? Because now you can come because of Jesus Christ. Kaya ho kung iisipin natin, di ba, minsan parang uh, may mga tao po na, oh, bakit di ka lumapit kay ganito? Sabihin nila, oh, wala naman pakialam sa akin yon. O kaya, hindi naman ako kilala nun. O kaya, sino ba naman ako para dinggin noon? Di ba may mga ganyan tayong feeling? O kaya, nahihiya ako eh. No? Eh, paano kung hindi pansinin? Wala pong ganun sa Panginoon. Bakit? Dahil sinasabi po sa atin, Through Jesus Christ, nabuksan ang daan so that we can come to God. At yung ating paglapit is not based on our worthiness. Hindi po nakabase sa kung sino tayo o karapat-dapat ba tayo. Nakabase po ito sa kasapatan ng ginawa ni Jesus. Kaya nga paglalapit tayo sa presensya ng Diyos, ang nakikita ng Panginoon is not our unworthiness. Ang nakikita po ng Diyos is the worthiness of Jesus Christ, the sacrifice of Jesus Christ. That's why we can come to the presence of God. Ang sabi niya, by prayer and petition with thanksgiving. I have explained this many times and gusto ko pong i-highlight ulit sa ating pag-aaral. Maganda itong konsepto ng uh, with thanksgiving. Eh. Kasi po, ang ibig sabihin din ito, you give thanks by faith. Meron kang pasasalamat, affirming kung ano yung pagpapalang meron ka in the present, but at the same time, it's also an expression of faith. You give thanks because of what God will do for you. Bakit? Napag-aralan natin, pag tayo po'y nananalangin, maraming uri ng sagot sa panalangin. Pwedeng sabihin ng Panginoon na go, which means yes, sige. Eh, pwedeng sabihin ng Panginoon na uh, no o hindi. Pwedeng sabihin ng Panginoon na slow, ibig sabihin, in God's time, at saka natin ibibigay yan. Or pwedeng sabihin ng Panginoon, grow. I-develop mo muna yung maturity and that will be given to you. Ngayon, kung tayo po ang tatanungin which is the best answer, ito po ang kasagutan ko dyan. The best answer will always be God's answer. Anong ibig sabihin? Sa kanyang karunungan, ang ibibigay niya ay yung angkop sa ating kalagayan. So whether that is no, grow, slow, or go, ibig sabihin po niyan ay yan ang nakikita ng Diyos na pinakamainam sa iyong kalagayan. So therefore, tanggapin mo ng may pasasalamat ang uh, sagot niya sa ating panalangin. Di ba palagi ko sinasabi yung paborito kong uh, quotation sa prayer, keep on praying, knowing that God's answers are always wiser than our prayers. Manalangin lang tayo, yamang alam natin na yung uh, kasagutan ng Panginoon ay palaging, palaging mas mainam kaysa sa ating kahilingan. So, nakakatuwa isipin, ano po, na ganyan ang pagmamahal ng Diyos para sa atin. So, itong talata na ito, talagang uh, kung uunawain natin, bagamat uh, kabisado ng marami ito eh, pero paminsan sa sobrang pamilyar, eh, hindi na ho natin naiintindihan kung ano ba yung pinapakita. So God is telling us, I am commanding you, do not be anxious about anything. I am commanding you, do not be anxious about anything. And then, meron pong option in every situation by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God.
Sa halip na piliin mong mag-alala, piliin mong magtiwala, lumapit sa Diyos. At pag ginawa mo ito, ano pong sinabi ng verse seven? And the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Now, merong assurance eh, siguradong ibibigay. Ano po yon? Peace. O baka sabihin naman natin, Lord, okay ang peace pero hindi naman niya na hinihiling ko. Alam niyo po, ang peace dito is something else. Ano po, ang ibig sabihin po nito, kahit na yung ating kahilingan ay hindi sagutin sang-ayon sa ating mismong pagkakahiling or request, meron tayong peace because we know that God is in control. Siya bahala. Minsan po yung mga anak, no, lalo na ngayon yung bunso, pag namomroblema yan, kasi siyempre maliit pa eh, five years old, may mga bagay na hindi kayang gawin, may mga bagay na problema niya, pero sa iba, sa mas matanda, hindi problema. Bakit? Kasi we have the ability to do it. Uh, ngayon, pag yan po ay napumroblema sa kanyang mga gagawin, pag sinabi mo sa kanya, sige anak, tutulungan kita o ako bahala. And then yung peace nandun. I remember when I was still flying, no? Nung ako po'y uh, nagpipiloto pa, parte ho ng training, bago ka magkalisensya, kailangan makalipad ka ng solo. So, ang objective po ng iyong uh, instructor, e turuan ka para umabot ka sa point na kaya mo nang ilipad to ng solo and then yung training will progress uh, sa ganoong direksyon. Ngayon, uh, paano ka nga ba magsosolo? Eh syempre, uh, hindi katulad ng driving, no? Sa kotse po kasi, isa lang ang control eh. Ang hawak lang madalas ng, uh, ng iyong uh, instructor yung handbrake, <laughs> no? Pero ikaw may control niyan. Sa eroplano, hindi naman pwedeng ganon. So, dual controls po yan palagi. Kahit yung malalaki, dual controls. Kaya may pa- pilot, co-pilot, or in our case, yung student pilot and then yung instructor. Ngayon, uh, naalala ko noon, nag-demo flights, pinakita po niya sa akin, ako'y nakasakay. Sabi niya, sige, hawakan mo yung control, feel the controls, ako magpapalipad. So, pinifeel ko po. Hanggang later on, observe kung paano yung input, ano yung epekto ng input doon sa uh, paglipad ng eroplano, until uh, dumating yung time na sabi niya, okay, uh, bibigay ko sa iyo yung controls, be in charge, fly the airplane. Nako, eto na. Ako na magpapalipad. Pero napakaganda po kasi sinabi niya sa akin, huwag kang mag-alala kasi nandito ako. Ibig sabihin, ikaw ang kokontrol, pero pag tingin ko hindi mo kaya, ididikta ko sa iyo kung ano dapat gawin. So, sasabihin niya, o ganito input. Pag tingin niya hindi, hindi tama yung input o kaya mabagal yung input, sasabihin niya.
And then sabi niya, uh, ang susunod na level niyan, sasamahan kita sa controls. Meaning, pag hindi mo na i-implement ng tama, hindi ko lang sasabihin sa'yo, pero gagawa din ako ng paraan para merong change. Eh, nakakatawa nga yung biro niya. Sabi niya, ayoko naman bumagsak yung eroplano, nandito rin ako. <laughs> Okay? Eh, tama naman yon. So, ang point po doon is, it gives you peace of mind dahil alam mo na yung presence ng isang taong seasoned, well-trained, and very much able na paliparin yung eroplano ay nandoon sa presensya mo. Kasama mo siya. So, how much more ang Panginoon? Nakasama natin ang Panginoon sa mga challenges ng buhay, that gives us peace. Hindi ba kahit nga paminsan, pag sumasakay lang kayo ng bus, eroplano, jeep, minsan nakakatulog pa kayo eh. Bakit? Hindi nyo pinoproblema yung biyahe. Lalo na pag pagod na pagod, no, yung iba masanda lang, tulog na eh. No, eh bakit? Because you have peace. Nasa biyahe kayo, it can be potentially dangerous, but because you have peace, you can sleep. Imagine the presence of God in our lives. Yan ang meron tayo. At ang Diyos na ito, makapangyarihan sa lahat, mahal tayo ng Panginoon, siya po ay concerned sa ating buhay, alam niya yung limitations ng ating buhay, at ang sabi ng talata, the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts and minds in Christ Jesus. Sa mga kapatid, can we experience peace sa mundo na hindi naman problem-free? Yes. Dahil ang ibig sabihin po ng tunay na kapayapaan, hindi po yung kawalan ng problema, ito po ay pagkakaroon ng katiyakan that God loves us and He is always in control. At tandaan niyo po, kahit kayo sagana sa kung ano-anong bagay, pwede kayo makaranas ng iba't ibang uri ng stress o kaya anxiety dahil alam natin na ang mga bagay na pansamantala will never be able to give us permanent peace. Only God can do that. Nawa po ang ating pag-aaral ay naging pagpapala sa bawat isa. Muli, tayo po ay nagpapasalamat sa bawat isa sa pagsama sa ating pag-aaral. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay nasusubaybayan din sa radyo at syempre sa Facebook page ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V at gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.